Bakit ay pati? Hindi sila pumunta na.
Ayun na, tanaw ko na yung dagat.
Ay, tanaw ko din. Ay, tanaw ko din.
Mga oras na magpagano.
Ha?
Hindi, may ba, ba may bakod. May bakod talaga.
Bukod di resort. Ano yung resort?
Resort yan. Ayun na, tanaw ko na ang dagat.
Gago na kami.
Ah,
Oh, yan na. Charan!
ay, natanda ko din. Dito tayo maba pa rin.
Dito tayo, umano, di ka?
Hindi eh. Dun.
Hindi ata kasama nun si Bian.
Hindi ako. Yan oh.
Nasa bulsa ka.
Dito na.
Fishball pa.
Dito. <laughs>
Ay. Nasaan tayo? Saan ang dagat?
Ayun oh, dagat. Ayan na oh, tanaw na. Dito na. Yes.
Ah, putik naman.
Dagat na po.
Tulak mo. Pare, natatay nga ako.
Tayo ang ating bag. Ay, are!
Okay, pa ipasok mo pare.
Kaputik. Tang ina.
Tang ina, maputik naman eh.
Ay, di dagat na.
Eh, tingnan mo naman muna.
Paano mapapasok?
Check mo muna kung kaya.
Kaya yan, boy!
Kaya. Hindi na, lalakad di.
Eh, hindi nga.
Tayo mo malakad.
Maglakad na. Tamar mo din maglakad.
Tang ina na.
Kaya ko rin sabi nila.
Nag-aaway na naman ang dalawa eh.
<laughs> Ang bag ko.
Patangin nyo ah.
Ba, wala man dito ito, ano ba naman ka?
Alapide, kami hindi eh.
Oh!
Dito sila nagde-date eh. Pwede siguro din yun yung ano.
Eh, siya, patay.
Ano ang pangalan ng shota niyan?
Wala. Tara.
Ya, tinatanggi na ni Kupal.
Saan ba tayo ang narating mo
Tana, tana.
Ay, mag-video
ito? Hindi pa na...
Baka naman dito pare bawal eh, tatatangan nyo.
No. <laughs> Ba't kaluga? Ba't kaluga? Angas ka nga lang ay.
Kaya, picture na!
Tama ko dyan. Ito muna, ay, ay, bigat mo.
<laughs>
Luga, sinilas. Hindi ikaw.
Wala nang ginawa ang dalawa kundi mag-away.
Ay, wrong turn naman tayo eh.
Mag-video kayo.
Naka-video na kasi sa akin nakaharap.
Baka tayo dito. Mga baril pa.
Isa, maano ka?
Ha?
Isa, dali!
Ano namin?
Yan!
Tangina na.
Basta kaya.
Uy, punigil na ako.
Same!
Ba, bahala tayo pag tinamura.
Naiihi pa.
Bahala ka.
Ikaw, ikaw pa sa mumo.
Puta, si Mata.
Lugi ang tsinilas ni Lance.
Bagong brush pa yata.
Bagong laba yata eh.
No trespassing.
Gago.
Private property to eh.
Di ka
Pwede na nga ba ako?
Ilagay, picturean mo, no trespassing.
Ayan pala, bawal na nga pala dito.
No trash.
Saan ka?
Dito yan oh. Nakapunta ka na dito?
No trespassing daw.
Ngayon.
<laughs>
Ngayon, oo, ngayon nga.
Eh ngayon, em, atin mo.
Kailan daw nakapunta ngayon? Gago.
Nang ina niyo, magnabaril tayo.
Uy, pag tayo na sniper.
Ay, sala nga, yung ano yun eh.
Ano gago kayo?
Tama, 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 oh.
Ano nakalagay oh, no trespassing.
Tama daw, tama, tama.
Pero ang ginagawa niyo.
Uy, tinan niyo mga paa natin.
Takot ako.
Ang pinagbabawa, ang pinagbabawalan ko yung ano.
Ah!
Kaya Oo, nakapunta ko dito pa rin.
Kaya pa.
Pero hindi, doon lang sa baba, doon ako sumali.
Ay pare, yoko.
Babayad na lang tayo ng ten pesos, yun oh.
Hindi nga.
May nakalagay violation for ten pesos.
Hindi na mga
Eh, ayun oh, violation fee.
Yaw mo na, para sampo.
ten thousand eh.
Ha?
ten thousand.
Ala, ten thousand? <laughs> Akala ko sampung piso. Uy, mapapagalitan tayo.
Tanga, gago kayo.
Uy, uy.
Tayo dito.
Uy, tara na.
Uy, bibidyo ko.
Nag-iwan tayo sa
Gago kayo. Akala ko ten pesos.
ten pesos.
Abay, mali ko bawal.
ten pesos. Uy.
ten thousand nga.
Uy, tanga.
Ay, mo naman naman pare.
Balik na tayo.
Bawal dito magkatao.
Tinan niyo pa ako, tang ina niyo.
Oh, magkano to, magkano?
Tara na, lipat.
Ako'y natatakot.
Tangina mo, Nisa.
Takot yarn? Takot eh.
Eh, lang naman ako nakapatay.
Balik na, uy, dali.
Napakasira ulo talaga nito. Dito pa kami dinala.
Balik na.
Matay na.
Kata.
Balik.
Mamaya na maghinaw.
Hindi wala dapat tayo eh.
Sige, dito. Katanga-tanga ni Mata.
Kalma nyo lang, kalma nyo.
Almoy.
Kalma nyo lang.
Pare, yoko.
Ayoko.
Amin to.
Kanila daw.
Sa ulaga.
Dapat kinanito na lang eh.
Kaya nga, uy, pahinang na pa.
<coughs>
Oh, tingnan nito.
Parang mga lang eh.
Talaga tayo napapahamak eh.
Sabi ko kinanito na tayo eh.
Si Nisa eh.
Ano tayo, ubos na ang gas mo ano. Kaya nga eh. Wala na pa naman pera.
Sabihin natin tayo naligaw, kaya tayo napapasok din.
Iyo ka na, tapos na ang gas mo.
Naligaw kami eh, hindi ko alam saan.
Naligaw, sabihin natin naligaw.
Hindi naman ho alam namin. Bawal.
Sira ulo ka mata.
Oh, nandito yung yung passenger.
Pahamak talaga sa kwarto tayo na.
Yabang yun eh.
Ambak.
Pupunta na daw dito.
Kasi nga ngayon.
Ayun, kailan? Wala pala. Ay, ang tuloy na.
Patay yung tilapia.